Good morning ulit sa inyo. Uh, sa ngayon, uh, wala tayong i-repair na T V ngayon, pero may papaliwanag lang ako. Kasi meron akong uh, nakita sa isang vlogger na pwede naman gamitin yung sa ano ng fluorescent. Ay, yung ilaw sa ilaw. Yung pinaka uh, backlight inverter nun, uh, kayang-kaya niyang uh, tawag na ito, paganahin yung backlight ng T V natin. O depende siguro sa voltahe o sa dami ng bumbilya. Ngayon magta-try lang ako isa. Titingnan natin kung gagana siya. Bali, ito naman uh, backlight ng nabasag na fluorescent natin. Karaniwan sa fluorescent natin ngayon, ano, uh, tawag nito, ayan o, puro mga ano na siya, makikita nyo, puro mga ano na yan, uh, L E D, ayan o, puro mga L E D na yan. Kaya kahit mabasag to, itong pinakaano niya, basta hindi hindi nasira yung yung ano niya dito, yung pinaka backlight inverter, iilaw pa rin yan. Hindi katulad dati sa fluorescent, pag nabasag yun, wala na yun. Kasi iba na ngayon, puro L E D na ilabanan natin ngayon. Kaya kahit mabasag yan, basta hindi masira yung pinaka ano niya dito, iilaw pa rin yan. Ilaw yan kahit basag. Ay, bali kinuha na natin yung ano nito. Ito pala yung pinaka-pyesa niya. Yan. Ito yung pinaka-pyesa nitong pinaka backlight inverter nitong fluorescent na to. Ngayon, kinuha ko to. Subukan nating subukan natin i-try sa backlight ng T V. Ah, bali, nilagyan ko na siya ng wire. Ito yung sa two twenty natin. Ito yung sa labas ng output niya, kung ilan ilang voltahe. Ngayon sukatan na, sukatin natin kung ilang voltahe talaga lumalabas to. Alam nga, gaano tayo ngayon. Bali, Teka lang. Ay, ito na guys. Naka-ready na tayo. Tester. Tapos ito yung backlight na tetestingin natin. Yan. Ito yung sinasabi kong inverter. Ngayon, ah, sasaksak natin dito sa may pinakadulo. Tapos tetesterin natin kung ilan yung power na lalabas sa kanya dito. Teka lang guys ah, ayusin ko lang. Ayan na guys, ah, pinailaw ko na yung tester natin. Titingnan natin kung ilang voltahe yung nandito. Tapos sasaksak muna natin to. Ayan na. Sasaksak ko tong sa two twenty, tapos sukatin natin to kung ilan yung lumalabas. Ayan, saksak ko lang muna. Ayan. Ngayon, testing natin kung ilan yung voltahe talaga. Kita nyo? Ilan yung voltahe? Nasa two hundred. two hundred fourteen. Hindi ko gaano makita. Ayan o. Shut down. two hundred thirteen guys. Ayan. Kung makikita nyo, nasa two hundred thirteen. Pinaka-total niya. Sabihin lampas pa dito sa ano natin, sa L E D, sa may L E D ano natin. Ngayon, kakabit natin. Subukan lang natin pati rin. Tingnan natin kung iilaw tong backlight niya. Yan. Kunin lang natin yung isa.
Ayan. Kasi itong isa, titingnan natin kung iilaw siya guys. Ayun oh. Kita nyo, umiilaw siya. Ibig sabihin, kayang-kaya niyang paganahin talaga yung backlight. Ah, ulitin ko ulit ah. Ayan oh. Umilaw. Malakas ang ilaw niya. Kayang-kaya siyang paganahin. Ayan. Ah, kita niyo siya. Ah, pag dinuktong natin na gagana siya. Ah, ulitin natin ulit. Ah, bali itututok ulit dito tapos itutuktong na natin. Ayan na guys, ah, yung ginawa natin kanina. Ito yung backlight nung ano natin sa T V. Ito yung backlight niya. Backlight nung sa T V natin. Tapos ito, yung sinasabi kong ano nung yan, yung pinaka driver nung ah, backlight driver ng fluorescent. Kumbaga sa ano, sinaunang fluorescent natin eh, may balas, ito na yun. Yung pinapaliwanag ko kanina. Ito, pang ano lang to kung sakaling wala kayong mabili na uh, walang piyesang available na pang backlight tester natin. Uh, ito, pang alternatibo lang to. Replacement lang kung sakali. Ngayon, oh. May i-ano natin uli sa saksakan, no. Iilaw yan, no. Yung backlight natin, tingnan nyo, ah. Yun. Isa pa. Liwanag, di ba? Yan. Liwanag din siya, oh. Hmm. Malakas din to. Malakas to. Malit, maliit na pyesa lang yan, pero oh, tingnan mo naman, oh. Nasa two hundred yung ano niya. Kaya-kaya niyang pailawin. Galing.
Ayan na, ganun. Kung sakaling wala tayong maanuhan na ano, tawag nito, backlight, backlight tester o kaya uh, walang alternatibong pang ano, subukan lang natin na uh, basta ayos ah, wag lang yung sira, silang fluorescent. Subukan lang natin ito, pinaka the best na pang backlight ano natin, uh, inverter. Maliit lang siya oh. Ang mangyari nito pag kinabit mo, maglalagay ka lang ng relay. Susunod, bibidyohan ko paano maglagay ng relay dito. Para kung sakaling bubuksan nyo yung T V, sasabay magbukas yung backlight, hindi naka-open. Pag sinaksak mo sa kuryente, naka-open agad. Kailangan may backlight siya. Uh, may relay siya. Kailangan may relay siya para sasabay siya sa bukas. Yun lang, pinakita ko lang ito, kahit ito lang, kayang pailawin yan. Sakaling sira yung pinaka backlight inverter natin sa board. Ah, ito na. Gamitin natin. Pero wag kong sinasabi na ano ah, pang ano lang to, sakaling walang wala na. Bili pa rin kayo ng backlight inverter para sigurado. Yun lang. Uh, pinaliwanag ko lang na kayang pailawin yung backlight natin sa T V. Yun lang guys, uh, salamat sa panonood ng video ko.